SecGen, ah, nga- nagsimula na po ang sesyon kahapon. Ah, kumusta po so far po yung tatlong inihain na impeachment complaint? Ano na po ang disposisyon ng inyong opisina muna?
Ay, uh, yun po, uh, ayos na po yung tatlo, no? Uh, anytime pwede ko na po i-transmit kay House Speaker. Ang binibigyan ko lang po ng time ngayon ay yung mga nag-request na House members na kailangan pa nila ng kaunting panahon pag-aralan yung mga tatlong complaints na pinile earlier. At of course, they are also planning to file another complaint, no? Uh, yun po ang tinatawag nating fourth complaint na ang gusto po nila ay foolproof na complaint at maaari po na mas marami yung nag-endorse.
Mm-mm.
Kasi po under our rules, if one-third, no, of the House members, that's about one hundred three members po ng House of Representatives, diretso na po sa, sa Senado yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Itatransmit na po sa Senado.
Mhm, mm.
Pagka nakuha nila ang one hundred three signatures, no, or endorsers ng kanilang complaint. So, maaring ganun po yung balak ng iba nating House members.